Guys! Kamusta kayo? Two days ako hindi nakapag-vlog. Ngayon lang ulit ako nag-vlog kasi nagpahinga ako. And lalabas pala ako today. Pupunta ako sa shop. Maghanap ako ng panlinis ng kuko. Kasi tignan niyo yung kuko ko. Ilang months na akong walang ano, nails, uh, nail polish. So, maghanap ako sa shop. Baka may panglinis sila doon. Tapos cutics. Para naman gumanda yung kuko ko. So, mag-isa lang pala ako ngayon guys. Kasi nasa work yung asawa ko. Maaga siya pumasok today. Actually, dapat day off niya kasi Wednesday ngayon. Every Tuesday and Wednesday day off niya yun. Kaso, maaga, ba, maaga siya nag-day off. Monday and Tuesday day off niya na kasi nagsara yung shop kasi na-renovate daw. So, ayan. Naglagay lang tayo ng bonnet kasi sobrang lamig. Tignan niyo yung labi ko guys. Nagsugat. Last time dumugo siya. Pagkagising ko ba, sabi ko, ba't lasang dugo yung ano ko, bunganga ko. Yun pala, dumudugo na. Pati yung ilong ko nag-nosebleed kasi sobrang lamig dito. Grabe. Um, ganun nakalamig dito. So, tara na. Kasi anong oras na? three o'clock na. Saktong ano, kaka three. So, let's go. Maaraw ngayon, guys. Pero sabi ng asawa ko, kabaligtaran daw. Kapag maaraw, doon daw sobrang lamig. Pag cloudy, hindi masyadong malamig. So, naglalakad na ako papunta sa shop. Ang ano lang kasi hindi siya windy ngayon. Kahapon windy. Ito yung village namin. And yung shop, sobrang lapit lang. Dito lang guys. Diyan sa harap. Ang daming shop dyan. Ayan. Andito na tayo. Ang daming mga ano. Ito, mga shop to. Lahat ng nandito, mga shop. So, pupunta muna pala tayo dun sa mga bag, guys. Kasi last time ko pa gustong pumunta dyan, di ba sarado? Nung pumunta ako. Dito. Tignan natin kung mura yung ibang bag. Guys, wala silang ano, nail polish. So, ito na lang kukunin ko. Yung nail file. Tapos, itong ano, scalp brush. Sobrang dami ko kasing balakubak. So, ito na lang kukunin ko. Punta naman kami next time sa ano eh. So, baka doon na lang ako maghanap ng nail polish. So, let's go. Let's pay.
Punta tayo dito sa bakery shop. Bibili ako ng tinapay. Yung binili ko last time. Hello!
Hi.
Where is that? Oh, here. Ito guys. Nasa three euros lang siya. Ito guys, kukuha din ako. Sarap. Let's go. Magbabayad na tayo. Um, hello.
Koekjes, eierkoeken, helemaal goed.
Yeah. Ito na lahat yung napamili ko. Nakaano na agad ako. twenty-nine plus six plus eight. Kaya na lang mag-compute. <laughs> Nakabili na din pala ako ng shoulder bag, guys. Gamit ko na siya actually. Yan o. Ipapakita ko sa inyo mamaya. So, pauwi na ako. Sobrang lamig. Ang lamig-lamig. Daming ibon. Ay! Ayan na si Mister Sun. Kita niya? Ay. Nakauwi na ako, guys. So, ito na yung shoulder bag na nabili ko. Sobrang cute niya lang. Perfect for phone and wallet. So, yan lang yung mga pinabili ko. Tapos, nasa fifty euros na lahat. Imagine. Papakita ko sa inyo. Ang cute kasi niya. Tapos, ano siya? Beef le... Ah, beef. <laughs> Cow leather. Sorry, beef tuloy. Ayan, ang ganda. Tapos, ang cute-cute lang. Ano lang talaga siya. Tapos, pwede mo din siyang gawing wallet. Ayan, lagay ko na dyan yung card wallet ko. Ito, ano ko pa to? Sa C L N ko pa binili to sa Pinas. Tapos, may ten euro cash. <laughs> Ito, ayan o, pwede mo siyang wallet. Tapos, ang ganda ng pagka-ano niya, ang ganda ng quality. Italian leather. May coins na ako. Euro coins. Ayan lang. Wala siyang ano. Merong malaki pero ayaw ko. Kasi nasa thirty-nine euros na siya. So, ayan lang siya. Ang cute niya, diba? Binili ko na siya kasi ang nagandahan talaga ako. Hindi na din ako nag-vlog dun kasi sunod na sunod sa akin yung may-ari. Baka akala niya snatcher ako. Ah, pwede palang ano, I mean, shoulder bag. Yung nilalagay sa kilikili. Ayan. Oh, ang cute! Ganyan siya. Kaso, Dumudulas na naman siya pag ito yung ano ko. Oh, di ba? <laughs> Ang cute niya. Maglilinis pala ako ngayon, guys. Pero magmemeryenda muna tayo. Kasi nagugutom na ako. Titikman natin tong cookies. Baka kalasa na naman last time. Pero yung isang tinapay, gustong gusto ko yun kasi ang sarap. Diba ito buksan? Oh, ang sarap. Yan siya. Laki. Mmm. Kalasa niya yung sa ano, sa Pinas. Yung parang buttercup ba tawag dun? Yung maliliit, tapos nasa dilaw yung lagayan. Sarap, ganun. Mm. Nasa four euros ata to. Limang piraso lang. Ang sarap. Mm. Mm. Inaantok ako, guys, pero ayaw matulog kasi pag natulog ako ngayon, late na naman ako matutulog mamaya, like last night. two o'clock ako natulog. Kasi natulog ako ng alas sais ng gabi. Imagine. So ngayon, maglilinis na lang tayo kasi nakikita niyo yun? Yung mga bote, pinag-inuman ng asawa ko. Mga beer. Tapos dito sa kabila, may mga mantika-mantika. Tapos dito, mga, ano, dish, mga dishwasher. So, ayan, lalagay natin dito para mamaya is malinis na. Meron pa dito mga kawali, kaldero. Ayan, ayan, ayan.
Ito guys, mga pinag-inuman namin ng ano, para may mapag-ano na naman kami sa shop. Return battle. Isang bag na naman siya. And then, magba-vacuum na din tayo kasi ang daming buhangin na galing doon sa sapatos ko. Di ko napansin. May dumikit pa lang mga ano, lupa. Ito siya. Ang bigat-bigat to. Itong vacuum namin guys, ano siya, marami siyang purposes. Meron na din siyang mop. Ito, hindi lang siya vacuum, mop din siya. Bumula yung mga buhok sa ano, mop. Ayan. Actually, hindi pa. Tapos rechargeable din siya. Sobrang ganda nito. Maingay nga lang, tsaka mabigat. Kakatapos ko lang maglinis and maliligo na ako guys kasi sobrang oily na ng hair ko. And two days na din ako hindi naliligo kasi simula nung nabuntis talaga ako, tamad na akong maligo. As in, tapos ang pinakamahirap pa, ang daming balakubak kasi dito guys, pag malamig, doon nagsisianuhan yung balakubak mo. Kaya nags, kaya napabili na ako nitong ano, scalp scrub. Para pag naliligo ka, ganyan siya, matanggal siya. Sobrang dami dito, as in dito. Oh. Diyan banda, dito. Sobrang sakit na ng scalp ko kasi kakaganyan ko. Kaya nagputol na ako ng nails ko kanina. Kasi nasusugat na yung ano ko, anit. Ganyan siya.
Ganyan, ganyan lang. At na-massage din yung ano nyo, ulo nyo. Anong oras na ba? five twenty-four na, pero madilim na sa labas. four hours. five hours? Mga five hours, nandito na yung asawa ko. Kasi sabi niya, mga ten daw siya matatapos. So, mag-shower na tayo. Kakatapos ko lang maligo. And, maglalagay muna tayo ng oil. After ko maligo or before ako matulog, naglalagay ako ng oil sa belly ko para, ano, iwas stretch mark, tsaka yung dark. Yung nangingitim dito sa tiyan. So, ito lang yung nilalagay ko. Minsan, yung baby oil na dilaw, mas mabango yun. Pero ito kasi, pang ano talaga siya, pregnant, anti-stretch mark. Yung bio oil. Ito na yung belly ko, guys. Sobrang laki na. Ayan siya. Kasi pag di mo nilagyan ng oil yung dito, iitim yan. Tsaka magkaka-stretch mark siya. So, ito lagi yung routine ko kada ka, ano, nagsha-shower ako after shower. Oil. Pati dito sa likod nilalagyan ko. Kasi dito madalas eh. Yung mga stretch mark. Ayan. Okay na yan. Guys, nakauwi na yung asawa ko. Na-expired na yung <laughs> ano niya. Oops. Clark. Kakain sana siya ng yogurt. Kaso na-expired na. Di niya na ano, dalawa pa naman. Yeah.
What happened?
Oh no! Your pimple's getting big. Huh? May pimple siya, guys. Ang laki. Tignan niyo. Oh. <laughs>
That's too white. Okay, I go. I go to watch something film on T V.